Mga boxer lang kayo. Subukan niyo po lumayo sa Batang Tulay.
Ito lang sa akin, ha.
Malalaman niyo kung talagang boxer kayo. Ha! Batang Tulay, Lods! Ha!
Yan ang Batang Tulay, oh, naka-spar si Coach, oh. Napakaswerte mo. Dahil si Coach naka-sparring mo. Hmm. Oh. Okay, nahilo. Wala yan. Hindi pa yan naabutin mo. ten percent pa lang yun. Okay. Umaya, umaya, oh.
Yun o, mega love shout out mga idol. So nagbalik tayo si uh, Tatang fifty mga idol. So katatapos lang ng sparring, uh, kauwi lang ng uh, Batang Tulay mga idol. Ano, kaya mega love shout out sa Batang Tulay. Uh, maraming maraming salamat Coach Bro sa pagbisita nyo dito sa gym at sana may natutunan kayo uh, doon sa ginawa nating sparring ano, maging kay ano, uh, maging kay uh, tawag nito, maging kay uh, foreigner. Uh, shout out sa iyo at sana uh, uh, ano lang, uh, kumbaga sa ano, Uh, talagang uh, training pa talaga ng husto. So kung gusto mo mag-training dito sa gym, uh, welcome kayo dito sa gym mag-training ano. So magti-training ako sa inyo ng libre. So Batang Tulay, uh, kung gusto niyo mag-training dito, so welcome na welcome kayo dito sa gym para madagdagan pa yung uh, mga kunting kaalaman no, lalo na kay uh, foreigner. So welcome, uh, welcome kayo dito sa gym. So doon sa man sa mga ano, doon sa mga sa isang tao na ginagamit kayo. So shout out sa iyo. So Julius Amar Tukmol, ha. Tama na yung paggagamit sa mga bata. So napakabait yung mga bata, ano, nakausap natin dito kanina. So talagang ginagamit mo lang talaga sila, ano. So nakiki-join ka lang doon sa kanila tapos gamitin mo yung pangalan ng Batang Tulay, ano, sa pagsigaw-sigaw, sa paghahamon sa social media, ha. Uh, tan tandaan nyo ito, ha, Coach Bros, ma, ma, mano, mahaba na yung pinagsamahan natin. So huwag kayong uh, dumikit diyan, masisira lang talaga yung uh, reputasyon nyo, no, yung uh, pagiging ano ng mga bata kasi madadamay sa isang taong bugok, ano. So huwag niyong hayaan na hahaluan kayo ni Tukmol Amar. Magiging bugok lang din kayo kapag dumikit-dikit kayo diyan. Tignan niyo, wala namang magandang maidudulot sa inyo yan eh. Walang wala kayong matutunan diyan. O, kayo lang yung pagkakitaan niyan, pagkakitaan niya lang yung mga bata. Kaya lumayo kayo, Coach Bros. Alam ko maraming nagsuporta sa inyo, maraming mga taong sumuporta sa inyo diyan sa nakapalibot sa inyo. So Alagaan niyo yung ano, alagaan niyo yung pangalan Batang Tulay. Huwag niyo ano, huwag niyo kaladkarin. Ah, huwag niyo ipapaladkad sa isang tao na kaladkarin lang doon sa kayabangan lang para makilala sa social media. Hindi ganoon. Ah, dapat makilala kayo kung ano kayo. Nasa tamang paraan. Hintayin niyo yung araw, huwag kayong magmamadali. Makilala nga yung ano, makikilala nga yung team nyo. Yung team nyo makikilala. Eh, kayabangan naman, pagsigaw-sigaw, paghamon sa social media. So, ma- manatili kayong uh, mapagkumbaba. Alam ko, nakausap ko yung mga bata, oh. Napakabait ng mga bata, napakagalang, ano. So, kaya wag wag kang ano, Coach Bruce, wag kang pumayag na madadamay yung ano mga bata sa kagunggungan, ano, sa kabulukan lang isang ng tao. Isang tao lang, ah, pag ang isang bugok humalo diyan sa grupo nyo, lahat kayo magiging bubugok na rin. Kaya lumayo kayo dyan, layuan nyo yan, walang magandang idudulot yan si Tukmol Amar T V. So yan lang yung masasabi ko sa inyo, ah, Coach Bruce, ano. So marami mga respetadong tao na sumuporta sa inyo. Huwag nyo nang ano, huwag nyo nang uh, haluan ng ano mga, huwag mo nang iano itong kabubukan ng isang tao. Sabi ko sa inyo, masisira lang talaga yung ano, masisira lang yung uh, imahe nyo. Uh, so darating ang araw, mag-represent kayo ng Pasig. So huwag ninyong payagan na mahaluan kayo ng uh, taong bugok. Uh, ikaw naman Julius Amar, tama na yung panggagamit sa mga tao. Wala ka naman, wala kang yagba. Ah, kahit sino hinahamon mo, mga professional, mga international coach, nag-aral sa ibang bansa. Tapos uh, ano mo lang, insultuhin mo lang. So wala ka ng respeto, wala kang galang. Tapos hamon lang hamon ka ng sparring, hamon-hamon ka kahit sino. Pag kinasahan ka, wala ka naman yagba. Siguraduhin mo kung maghamon ka, lalaban ka. Hindi ka naman lalaban. Ah, pagyayabang lang yung ano mo, gusto mo lang views. Ah, ako namumuro na talaga, namumuro na talaga ikaw. Ah, so tuturuan kita kung paano talaga magrespeto. Ah, gusto mo ng million views, magpakita ka sa akin ulit, ah, para magka-million views ka. Baka gawin natin two million views, magpakita ka sa magpakita ka sa akin ulit. Ah, pinuntahan na kita kasi nagyayabang ka na naman sa ibang gym. Oh, sige, puntahan kita yung mga sinasabi mo sa akin. Diyan mo sabihin mo sa harapan ko yung mga pinagsasabi mo sa social media, sabihin mo sa harap ko. Ayan yung hinintay ko para gusto mo magkaroon ng mil- million views. Sabihin mo sa akin yung harap-harapan ko. Wag mo, wag kang magsalita diyan sa social media. Dito ka sa harap ko magsalita kung gusto mo ng million views.